O, saglit, saglit, saglit. Stop dyan. Pasugod ka sa akin. O, sige, mamaya. Harap dito naman, dito ka humarap. Para kita yung bidon. O, dyan na. Hmm. Okay na yun sa iyo. Yan. O, sige, mamaya. Pasugod ka sa akin. Sige. Doon ka naman ay. Lapit-lapit kaya malayo ka. Hindi kita, basta lapit-lapit ka dito. O, dito ka naman. Doon ka. Okay na. Haba-haba naman yun. Okay, go. Sige. Ano, okay na. Nakaplay niyan, kuya. Ayan. Asan yung baril mo daw? Sige, kuha na. Sige, kuha, kahit ako maghahala mag-ikot niyan. Hmm. Una-una ka dun, kuya. Lipat ka na dun. Ah. Dun ay, oh. Hmm. Magsuntukan. Ayan. Kitang-kita lahat, kuya.
Mm, mataas naman, itungo-tungo mo yung ano.
Sige, atras. Una-una, sige, atras ka dun.
Isintro mo sa akin. Ito, patungo yung baril.
Tapos, saglit lang, kaya pa yan tumayo. Konti lang na yun, konti lang.
Mm.
Masaktan ka lang kalabaw. La, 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 la. Hindi ko lang apalakarin.
Okay lang na sa tayo.
Bago itungo mo din. Yan.
Okay na. Pero ako na masakit talaga dito.
Hmm. Ako naman ang videohan.
Okay, para ma-
Inom ka, boy? Mamaya.
Buti yung inom tayo guys. Tubig bukal. Ito guys sa probinsya. Balon siya.
Bukal yan, bukal.
Bukal siya. Kasi wala siyang ibang ilog dito. Hanggang dito lang talaga siya. Pero may tubig. Kaya ito pag sa bukid ka, malaking bagay yung may ganto sana. Huwag siyang makakatihan.
Maagos yan ay.
Running water siya. Tumatakbo yung yung kanya, yung tubig kaya malinis. At saka guys, mali, talagang ma, malinis yung kano, malinaw.
Maagos pati. Balik, balik ng tubig ba?
Thank you. <clears throat> Yun guys, nakasakay ako sa kalabaw. Natae? Hmm. First time ko ulit sumakay ng kalabaw guys. Hindi ko siya first time, kumbaga matagal ako hindi nakasakay ng kalabaw. Hmm. Yun na. Hmm. Naihi ba na tae? Hmm.